Ay, shit. Han, ang mura ng travel sa ano, sa Bacolod. Punta kaya tayo dun. Ayun, no. Sakto. Kasya, kasya yung budget natin, no? Uy, anong ginagawa mo?
Ah, ito? Um, nire-review ko lang yung ginagawa kong program para sa darating na anniversary ni Mama at ni Papa.
Program? Bakit may malaking event ba yun?
Um, hindi naman siya ganun kalaki, pero kasi talagang sineselebrate naman natin to yearly ang anniversary ni Mama at ni Papa, di ba? So, kailangan kong ayusin to.
Anniversary.
Hmm.
Tapos may event.
Oo, bakit?
Ano yun? Eh di pera na naman yan. Wala.
So,
Walang joke ka naman, honey. Minsan na nga lang ako magyakag sa'yo, hindi mo pa maibigay. Tingnan mo, uunahin mo pa yan. Nasaan ba mama mo? Nasa ilalim ng lupa. O paano tayo magse-celebrate? Kasama mo yung tatay mo, ano?
alam mo, natural na sa amin na mag-celebrate nun at nakilala mo na ako sa ganitong pagseselebrasyon ng anniversary ni Mama ni Papa. Yung lakad natin, magagawa pa natin yan next time. May budget naman tayo para dyan. Tsaka, nilaanan ko talaga ng budget to, no?
Han, ikaw nakapunta ka ng Bacolod, eh ako hindi pa. Ngayon nga lang ako nag-request sa'yo eh. Uunahin mo pa yung tatay mo.
Malamang, eh once a year lang naman ang anniversary, di ba? Yung paglalakwatsa natin dyan sa Bacolod na sinasabi mo, pwede naman yan uh, in another year or in another month.
Lakwatsa, lakwatsa.
Oh.
Oh, pa, mabuti nandito ka na.
Oh. Oh.
Um, ito po, pinag-uusapan namin yung tungkol sa darating yung anniversary ni Mama, yung ginagawa kong program.
Okay, as usual, oo. Kaso, okay lang?
Program nyo yun eh. Eh, pinagagawa na kayo ng program eh. Ba't sa akin yung tatanong?
Di ba pa, yearly naman natin sineselebrate yung anniversary niyo ni Mama.
Hmm. Oo, kasi sa, ano, para lang, okay.
So wala namang, wala akong nakikitang masama doon.
Pa, hindi pa pwedeng sa susunod na lang natin i-celebrate yan.
Hmm.
Eh, pupunta kami ng Bacolod eh. No, nakikiano pa kayo sa gastos.
Ah, okay lang yun. Kaya naman ang budget eh. Nakalaan naman talaga to. Ang tagal kong pinag-ipunan to at alam mo yan noon, patas ngayon ka pa magaganyan, magrereklamo sa akin.
Sige na, ano magagawa ko? Kaharapan papa mo, wala namang tumanggi pa ako. Sige na, tapusin mo na yan.
Eh,
Ha?
Ate, ate, may tumawag po dun sa telepono niyo. Yun po ata yung sa inquiry.
tungkol sa reservation ko?
Opo, yun po sa anniversary ata.
Ah, sige, pupuntahan ko na.
Di ba?
O sige pa, dyan muna kayo ni Will ha.
Oh, sige, sige, sige.
Kung may mapag-usapan pa kayo at may mga plano pang mababago, ipaalam lang po sa akin ha.
Okay, okay, okay.
Sasagutin ko lang po yung telephone.
Okay, okay, sige, sige.
Sige po.
Take your time, take your time. Oh.
Pa,
Hmm.
ano, talagang makikisabay pa kayo sa gastos namin? Hindi nyo ba alam, ang dami namin binabayaran ngayon.
Well, sana kasi yearly namin ginagawa nga katulad ng sinabi ng asawa mo. In memory of her mother, sineselebrate namin yung anniversary namin yearly.
Pa, ang point ko, wala naman na dito si mama eh. Ba't magsa-celebrate pa kayo? Ano, hindi, gusto nyo ba magmukha kayong tanga dun? May program-program pa kayo nalalaman.
Believing na in that way, ma matutuwa yung mama nila. Kasi sineselebrate namin. Kaya namin ginagawa yun.
Mayayaman lang ang gumagawa nun, pa. Mayaman ba kayo? Ano, eh, kami pa nga nagbibigay ng pera sa inyo ah. Ano, hindi na nga kayo nakak- nakakapagbigay sa amin. Shh, tingnan nyo, naluluha-luha pa kayo dyan, nag-iinarte pa kayo para ano? Para payagan na namin kayo na mag-celebrate.
Sige.
Pa, pwede kayong kumain sa Chowking, pwede kayong mag-Jollibee, kahit McDo, pwede. Pero yung ganyang kalaking pera, meron pa kayong reception na sinasabi. Hindi naman na kailangan yun eh. Ang dami namin babayaran, pupunta pa kami ng Bacolod. Ano, hindi pa kayo nakarating doon. Kasi wala nga kayong pera. Tapos nakikisabay pa kayo sa amin. Dami pang kaartehan na gusto. Bawiin niyo yun sa asawa ko, ha? Sabihin niyo hindi niyo itutuloy. At pag nalaman ko, pag nalaman ko nagsumbong ka sa kanya, na kinausap kita ng ganito, mawawalan ako ng respeto sa inyo, pa. Tandaan niyo yan.
Sige.
Sige na, umalis na kayo. Visit ang mukha niyo eh.
Pa, okay na to lahat. Nagawa ko na, nakausap ko na yung receptionist para sa magiging venue ng program natin sa anniversary nyo ni Mama. Natawagan ko na rin lahat ng mga kamag-anak natin. Ikaw at tayo na lang ang kulang.
I changed my mind, anak.
Ha?
Oo. Baguhin na natin, nakasanayan natin. Huwag na muna natin i-celebrate ang anniversary namin ng mama mo ngayong taong ito.
Hindi naman pwede yun pa kasi alam mo naman, di ba, taon-taon naman natin ginagawa to at ba't naman nagkaganyan yung isip nyo?
Wala lang. Para lang nagbago lang isip ko yun na lang. Ano yun? Ayoko na muna rin.
Alam mo pa, wala ka naman dapat isipin eh. Ginusto ko naman to. Ang gusto ko lang, parang alalahanin lang natin si Mama kahit isang beses sa isang taon ng anniversary nyo.
Kumain na lang tayo sa Chowking o sa Jollibee.
Pa, araw-araw na natin ginagawa yun. Kumakain na tayo doon. Wala nang bago doon. Eh, anniversary to. Ma- ah, minsan lang nangyayari to.
Thank you, pero Ito, pwedeng huwag muna ngayong taon na to.
Hindi talaga pwede pa. Ano, ano ba nangyayari sa inyo pa? May nangyari ba na hindi ko alam?
Wala naman, di ba? Dito mo, nag-iisip lang ako kanina, para nang taon-taon na kasi. Parang ayoko nung ngayong taon.
Hindi pwede pa. Eh, naayos ko ng lahat. Hindi na yung pwedeng i-back out. At saka, nagtataka talaga ako sa inyo pa. Ba't ngayon lang nagkaganyan yung ayaw nyo? Dati-dati, kayo yung excited. Ano bang problema? Hindi pwede pa. Pamilya tayo, tatay kita. Ano nangyari sa inyo?
Hindi, yun nga lang, isipin mo, nagbago na isip ko. Ayoko na, huwag na muna ngayong taon na to. Please.
Hindi pwede pa. Ano nga po nangyari sa inyo? Nag, may nag, naging problema po ba?
Wala, huwag mo isipin may problema. Isipin mo lang, nagbago ang isip ng papa mo. Ayoko na muna ngayon. Yun lang yun.
Napaka-imposible niyan. May problema ano pa?
Hindi naman, kaso, alam mo yun, parang nahiya ako sa asawa mo.
Kay Will?
Oo.
Bakit?
Wala lang. Huwag mo na sabihin sa kanya, basta yun lang, parang nahiya lang ako.
Hindi, hindi pwede pa eh. Ano nga po nangyari sa inyo nung umalis ako doon kanina? Ano pong sinabi niya sa inyo?
Wala namang sinabi. Ako lang ang nagbago. Ako lang nag-isip na. Baka mamaya mag-away pa kayo. Sige na, sige na. At ako'y magpapahinga muna. Huwag mo kakausapin si Will, ha? Wag na wag. Ayoko ng gulo.
Will, pwede ba tayo mag-usap? Anong sinabi mo kay Papa nung naiwan ko kayo kanina?
Anong sinabi? Wala, nag-usap lang kami tungkol dun sa party nyo. Ba't ba kami mag-uusap? Eh, kayo may plano niya.
Oo, kami nga may plano. Pero nagtataka kasi ako kung bakit ganun yung reaction niya after niyong maiwan doon. Kasi kalimitan, siya yung excited kada dadating anniversary nila ni Mama. Pero nung iniwan ko kayo doon, nung kausapin ko siya, iba na yung gusto niya. Ayaw na niyang ituloy ito. Ano nangyari sa inyo?
Ba't ba ako sinisisi mo? Eh, kayo magkausap kanina eh.
Hindi kita sinisisi. Ang gusto ko lang malaman kung ano yung pinag-usapan niyo kasi hindi naman basta-basta magbabago ang isip nun eh. Kung wala yung narinig na hindi niya nagustuhan.
Sige. Sabi niya sa akin, huwag na daw ituloy yung party, pupunta tayo ng Bacolod. Tapos, yun ang sabi niya.
Ay naku, Will. Kahit anong gawin mong excuse na ang tatay kong umayaw, napaka-imposibleng mangyari noon.
Eh, ba't ka pa nagtatanong kung hindi ka naman maniniwala? Kasi ikaw magkwento, ako maniniwala.
Eh, ba't kasi ayaw mo pang aminin kung anong pinag-usapan niyo, kung anong sinabi mo sa papa ko?
Ano nga aminin ko? Eh, walang... Ano, ano ba gusto mong marinig?
Yung totoo.
Alam mo naman napakahalaga sa amin ang okasyon na to eh. Nakilala mo na ako, napakasalan mo na ako, na sineselebrate namin yung anniversary ni Mama at ni Papa. Kahit patay na si Mama. Ba't ba ang laki, ba't ba ang big deal nun sa'yo? Hindi mo maintindihan?
Yan na nga, Angel. Patay ng mama mo. Ano ba, ano bang kailangan mo pang celebration doon? Kung gusto nila mag-celebrate, doon sila sa ilalim ng lupa pareho.
Talaga ba, Will? Naririnig mo yung sinasabi mo?
Oh, ayan, totoo naman na. Patay na ang mama mo. Baka gusto mo, sumunod na yung papa mo.
Ang kapal ng mukha mo para sabihin niya sa magulang ko. Sino ka? Alam mo ba, mula bata ako, tatay ko na lang nakasama ko. Kinakaminutan na namin na celebrate namin ang anniversary ng mga magulang namin. Tapos ikaw lang? Asawa lang kita, ikaw ang sisira ng mga plano namin ganon?
Sakit na na.
Huh, masakit, pero mas masakit yung ginawa mo sa pamilya ko.
Ano bang ginawa ko sa pamilya mo?
Eh, sige, ikaw ang sumagot. Ano nga ginawa mo sa pamilya ko?
Punyeta, Angel. Eh, halos araw-araw nga binibigyan ko ng pera yung tatay mo eh.
Bakit? Ikaw lang nag-aakyat ng pera sa bahay na to?
Oh, mas malaking perang binibigay ko sa'yo. Tandaan mo yan.
Natural, asawa mo ako.
Oh, wala pa tayong anak, ganyan ka naka-demanding. Paano pag nagkaanak pa tayo? Ano?
At bakit iniiba mo naman ang usap? Ang pinansanabi ko lang sa'yo, bakit mo ginano ng tatay ko?
Hmm, ako. Wala akong kasalanan dyan. Tatay mo nag-iinarte, tandang-tanda na, napaka-arte pa. Wag na, wag na natin ituloy ang ano na yan, celebration na yan. Pumunta lang tayo ng Bacolod.
Pumunta ka mag-isa mo. Dahil hindi malinaw yung utak mo. Ikaw pasalamat ka, buhay pa ang nanay at tatay mo. Ako, tatay ko na lang. Sa simpleng selebrasyon na yon para maalala namin ang mama ko, pinagkakait mo. Anong klaseng asawa ka?
Oh, ano gusto mo mangyari ngayon?
Talaga, ano ikaw? Anong gusto mo mangyari?
Umalis ka na, nabubisit ako sa mukha mo eh.
Talaga, mas nabibisit ako sa pag-ugali mo. Alam mo, itong relasyon na to, napaka-toxic lalo. Magkaroon ng asawang toxic na katulad mo, na hindi kayang intindihin ang sitwasyon. Mabuti pa, maghiwalay na lang tayo. Kausapin mo na lang ako kung kailan matino na yung pag-uutak mo.
Sandali. Huwag kang hiwalay. Angel, pag...
Iiwanan ka muna namin dito. Hahayaan kong mag-isip ka. Hahayaan kong isipin mo kung ano na nagawa mong pagkakamali sa pamilya ko.
Angel, pag-usapan natin to.
Wala na, hindi na. Pagkatapos mong bastusin ng tatay ko? Pagkatapos mong sabihin na magsama sila sa hukay? Alam mo ba kung gaano kasakit yon bilang anak na marinig mula sa mismong asawa ko na sabihan ang mga magulang ko magsama sa hukay? Ikaw, sabihin ko ang tatay at nanay mo magsama sa hukay, gaano kasakit yun sa'yo?
Tayo, mag-asawa tayo, dadating tayo sa punto na isa mawawala sa atin. Pero pag nagkaanak tayo at gusto i-celebrate ng anak natin, yung anniversary natin, ay ikaw ang natirang buhay. Hindi ka ba magiging masaya? Ha, Will? Sana maintindihan mo yung pagkakamali mo at huwag laging mataas ang pride. Hindi lahat ay nabibili ng pera. Yung pagpunta mo sa Bacolod, pumunta ka mag-isa mo. I-enjoy mo yung sarili mo.
Minsan, saan ba natin mo?
Tama na. Dito ka na. Aalis na kami ng tatay ko.